For today's video nga ay dinayo natin ang pinagmamalaking pagkain ng Paparas. Meron nga pala sila ditong pares at mga rice meal, kagaya nga nitong inorder ko na dinakdakan na napakasarap at panalo yung servings sa halagang 99 pesos nga lang. Located nga lang pala to sa 14B Sun Valley Drive, Parañaque City. Hey, what's up guys? Nandito nga pala tayo ngayon sa may Paparas, Pares at iba pa. Ito nga guys, marami kang pwedeng pagpilian dito gaya ng bulalo, pares, tas mayroon silang silog meals na 99 pesos. May noodles din sila gaya ng bulalo mami, tas may barkada rin sila. 3 to 5 person, di ba? Napakasulit dun guys. Kaya tara, food trip na.
So ito yung mga regular pares namin. Pares bagnet, pares bulaklak, at pares laman. For only 69 pesos with rice na siya.
Pero hindi po siya unli rice.
Hindi siya unli rice. Pwede siya mag-unli rice, mag-add ka lang ng 20 pesos.
Ito nga yung kanilang pares overload na 99 pesos na may lechon kawali tsaka chicharon bulaklak. At ga guys, itong overload nila hindi to unli rice. Mag-additional ka lang ng 20 pesos para makapag-unli rice ka. At yung overload nila may libreng isang soft drinks. Eto na nga guys, at titikman na natin yung kanilang pares. Ang titikman natin itong kanilang lechon kawali. Yun oh, di ba? Solid. Guys, tikman muna natin yung sabaw. Mabisa. Yung sabaw nila dito hindi malapot ah. Pero malasa tol. Oo. Ito guys oh. Eh. Grabe. Sarap, panalo to. Eto nga guys, kung gusto nyo mag-rice meal, meron sila ditong all-time 99 pesos. Eto nga oh, dinakdakan 99 pesos. Ang dami ng serving ah. Ayan oh. Tapos may itlog ng kasama, 99 pesos lang to guys. 'Di ba? Napaka-solid. Tapos mag-add ka lang pala ng 20 pesos para makapag-unli rice ka. Tikman natin guys. Siyempre, dinakdakan, the best to tol. Ito ang pinagmamalaki ng mga taga-norte. Game. Guys, oh. Ah. Grabe. Panalo to. Sarap nito, tol. Walang halong biro. Isa to sa masarap na tikman ko dinakdakan.
Hi, I'm Russell Millare, owner ng Paparas. Open kami from 4 p.m. until 1 a.m. So ang store ko is located at 14B Sun Valley Drive, Parañaque City. So iniimbitahan ko kayo na pumunta at tikman ang aking mga sariling gawa at luto. So ano pa hinahantay nyo? Tara!